Sa nakalipas na ilang bilyong taon, binugbog ng mga asteroids ang Earth, bumangga sa ibang mga planeta, at nagyelo ng ilang beses. Huwag nang banggitin ang pamumunuan ng lahat ng uri ng kakaibang mga buhay. Minsan ay nakakamangha na ang ating asul na mundo ay nakaligtas, ngunit kung nais nating maglakbay sa kasaysayan ng ating planeta, kailangan nating magsimula sa pinakasimula. 4.5 bilyong taon NAANG nakalipas, mga 4.5 bilyong taon na ang nakalipas. Ang ating solar system ay nagsimulang umusbong mula sa isang siksik na ulap ng interstellar gas at alikabok. Ang ulap na ito ay bumagsak sa isang umiikot na disk ng materya, patuloy na umiinit ng umiinit hanggang ang hydrogen ay nag-fuse sa helium. Sa ganitong paraan, ipinanganak ang ating araw, at ang batang Earth ay nagsimula ring umusbong pagkatapos ng kapanganakan ng ating bituin. Lahat ng materya sa pinakamas malalayong bahagi ng umiikot na disk ay nagsimulang magdikit-dikit. Ang mga kumpol na ito ay magiging mga binhi para sa mga planeta at buwan sa ating solar system. Habang sila ay nag-ipon ng higit pang materya, sila ay lumaki at naging mas spherical. Ang mga kumpol sa mas malamig na mga bahagi ng solar system ay karamihang binubuo ng yelo, likido, at gas. Mas malapit sa araw, ang lahat ng batong material ay bumuo ng mga panloob na planeta, tulad ng Mars at Earth. Ang batang Earth ay napakaaktibo, lalo na sa usaping vulkaniko. Ito ay naglalabas ng mga gas tulad ng hydrogen sulfide, methane, at carbon dioxide. Ang mga gas na ito ang bumuo ng pinakaunang atmosfera sa ating planeta. Ang maagang Earth ay patuloy na binubombard ng malalaking asteroids at kometa at di nagtagal, nakaranas ang Earth ng isang mas malupit na banggaan. Ang Theia, isang planeta na kasing laki ng Mars, ay tumama ng diretso sa ating batang mundo. Ang epic na banggaan na ito ay nagtapon ng mga piraso ng materya sa paligid ng orbit ng Earth, at pagkatapos ay nagtipon ang gravity ng mga pirasong ito upang maging ang buwan na kilala natin ngayon. 3.8 bilyong taon NAANG nakalipas. Sa mainit na maagang Earth, walang mga karagatan, ang lahat ng tubig ay umiiral bilang gas, ngunit noong 3.8 bilyong taon na ang nakalipas, ang ating planeta ay lumamig ng sapat upang ang tubig ay mag-condensate at maging likido. Ang pinakaunang primitibong karagatan ay tinakpan ang batang Earth na ito at ginawang isang waterworld. Ang H2O ay isang mahalagang sangkap para sa paglikha ng mga buhay na bagay, kaya't sa lahat ng tubig na iyon, lumitaw ang buhay sa Earth mga 3.7 bilyong taon na ang nakalipas. Ang mga pinakaunang anyo ng buhay ay mga mikroskopik na organismo, ngunit halos isang bilyong taon pagkatapos nito, ang ilan sa mga organismong ito ay nagbago ng takbo ng mundo. 3.3 Bilyong taon NANG nakalipas. Ang Earth ay hindi nanatiling isang water world ng matagal. Sa lalong madaling panahon, ang pinakaunang mga kontinente ay lumitaw mula sa sinaunang karagatan. Natawag silang mga kraton ng mga siyentipiko habang patuloy na tumataas ang lupa mula sa karagatan. Ang pinakaunang supercontinent ay lumitaw sa planeta. Ang Vaalbara ay hindi talaga isang supercontinent, medyo maliit ito. Niisip ng mga siyentipiko na ito ay mas maliit kaysa sa kontinente ng Australia. 2.4 bilyong taon NANG nakalipas. Mga 2.4 bilyong taon na ang nakalipas. Cyanobacteria ay umunlad upang maging mga unang photosynthesizer ng ating planeta. Sa wakas, nagkaroon tayo ng mga tagagawa ng oxygen upang gawing mas mapagyayaman ang atmosfera ng Earth at ang natitira ay kasaysayan, mga kaibigan, biro lang. Malayo pa ang ating lalakbayin. Sa lahat ng bagong oxygen na ito, ang atmosfera ng Earth ay nagkaroon ng mas mababang antas ng carbon dioxide at iyon ang nagbigay ng malamig na lamig sa planeta. Karamihan sa ating batang mundo ay nagyelo habang ang Earth ay nakaranas ng unang Ice Age nito. 1.1 bilyong taon NANG nakalipas. Ngayon, habang ang atmosfera ng Earth ay nagbabago, ang mga kontinente ay gumagalaw din, sila ay naghiwa-hiwalay, muling nagsama sa susunod na supercontinent, Rodinia. Ang Rodinia ay isang tunay na supercontinent. Maaaring ito ang pinakamalaking supercontinent na nakatabon sa planeta. Ang buhay, well, ang buhay ay sa wakas ay naging mas komplikado, ngunit pagkatapos, may nangyari, ang Rodinia ay naghiwa-hiwalay, isang bagong supercontinent ang nabuo. Ito ay tinawag na Pannotia. Katapos, sa pagitan ng mga 540 at 485 milyong taon na ang nakalipas, nagkaroon ng pagsabog ng bagong buhay. Ang panahong ito ay tinawag na Cambrian Explosion. Ang mga hayop na umunlad sa panahong ito ay may matitigas na bahagi ng katawan tulad ng mga shell o spines. Ang pinakatanyag sa lahat ay ang mga alien-looking na trilobites. Mga 440 milyong taon na ang nakalipas, biglang nagbago ang klima at ang temperatura ng dagat ay nagbago ng malaki. Ang Earth ay nakakita ng unang mass extinction event. Ito ay tinatawag na Ordovician Silurian Extinction at ang karamihan sa buhay na kumakalat sa planeta ay nawala. Marami sa mga anyong buhay na ito ang naglatag ng pundasyon para sa mga ekosistemang mayroon tayo sa mundo ngayon. Sa pagitan ng 420 hanggang 350 milyong taon na ang nakalilipas, unang umusbong mula sa lupa ng mundo ang mga puno. At ang mga unang hayop ay nagsimulang manirahan sa lupa. 250 milyong taon NANG nakalilipas. 250 milyong taon na ang nakalilipas, ang planeta ay natakpan ng ating huling malawak na superkontinente, Pangaea.
Sa kasamaang palad, sa panahong ito rin nasaksihan ng mundo ang pinakamalaking kaganapan ng malawakang pagkalipol sa ating kasaysayan. Ang dakilang pagkalipol. Malalaking dami ng greenhouse gases at pinabilis na global warming ang nagpawalang bisa sa halos 90% ng lahat ng mga species sa mundo. Ngunit ang malawakang pagkalipol na ito ay tumulong upang mabigyan daan ang susunod na alon ng mga hayop na mag-evolve. 240 hanggang 200 at unang lumitaw ang mga dinosaur. Sa susunod na 150 milyong taon, sila ang maghahari sa kalupaan. Kung nandoon ka, masasaksihan mo ang higanteng sauropod Argentinosaurus, ang pinakamalaking hayop sa lupa na kailanman ay nabuhay. O maaaring habulin ka ng isa sa pinakadakilang apex predators ng mundo, ang T-Rex. At masasaksihan mo rin ang pagkabiyak ng Pangea at ang pagbuo ng mga kontinente na kilala natin ngayon. Marahil alam mo na kung saan ito patungo. 66 milyong taon NAANG nakalilipas, 66 milyong taon na ang nakalilipas. Isang asteroid ang bumangga sa ating planeta, sa mismong kinaroroonan ng Mexico ngayon. Nagdulot ito ng napakaraming debris sa atmosfera na nagharang sa liwanag ng araw. Ito ay nagdulot ng mapaminsalang pagbabago sa klima na nagpalipol sa mga dinosaur. Sa susunod na alon ng mga lumilitaw na hayop, naging mas karaniwan ang mga mammal. 6 milyong taon NAANG, nakalilipas mga 6 na milyong taon na ang nakalilipas. Ang mga unang kilalang tao ay nagsimulang maglakad sa mundong ito. Ang species na ito ay tinawag na Sahelanthropus. Bagaman malamang na naglalakad pa rin sila ng nakaapat. 4 na milyong taon na ang nakalilipas, nagsimulang maglakad ng tuwid ang mga unang tao. Mga 1 milyong taon pagkatapos nito, nakagawa sila ng mga unang kilalang kagamitan na ginamit nila upang magbasag ng mga bagay. Mga 800,000 taon na ang nakalilipas, may isang bagay na nagbago. Natuklasan ng mga unang tao na ito kung paano kontrolin ang apoy at ngayon ay maaari na nilang lutuin ang pagkain at magbigay ng init para sa kanilang sarili. Patuloy na umunlad ang kanilang mga utak, ngayon ay mas mabilis kaysa dati. Natutunan ng mga tao na makipag-ugnayan sa isa't isa sa kanilang paligid sa mga bagong paraan. Pagkatapos, sa pagitan ng 40,000 hanggang 15,000 taon na ang nakalilipas, lahat ng ibang uri ng tao maliban sa Homo sapiens ay naglaho. Sa 0,000 taon na ang nakalilipas, nakita ng mundo ang mga pinakaunang magsasaka. Ang mga tao na dati palipat-lipat ay tumigil na sa paglalakbay sa planeta at tuluyan ng nanirahan. Lumundag tayo ng malayo sa humigit kumulang 250 taon na ang nakalipas nang maganap ang rebolusyong industriyal. Dumaan tayo sa malalaking pagbabago sa teknolohiya, sosyo-ekonomiya, at kultura. Ang mga rural na lipunang nakabatay sa pagsasaka ay naging mas industrialisado, urbanisado. Patuloy na lumago ang ating populasyon. Noong 1804, umabot tayo ng 1 bilyon. Pagsapit ng 1920, 27, umabot tayo ng 2 bilyon. Mula noong 1960s, mas mabilis at mas mabilis pang tumaas ang pandaigdigang populasyon hanggang umabot ito ngayon sa mahigit 8 bilyong tao. At ngayon, may bagong banta sa pag-iral ng tao at maraming iba pang anyo ng buhay dito sa mundo. Pagbabago ng klima. Tumataas ang temperatura at antas ng dagat sa buong mundo at bumababa ang biodiversity. Maaaring nasa bingit tayo ng isa pang malawakang pagkalipol kung hindi magbabago ang mga bagay. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan i-like, i-share, at i-subscribe ang Noypi Diskubre.